Oh, pila na mga truck.
Oh, ito, kabilaan, oh, kabilaan.
Bang kabilaan, papuntang Maginoo Port.
Tukor mo.
Lah, grabe, ang haba. Grabe, stranded talaga to.
Oh. Ayan, oh.
Yan.
Kabilaan, kabila.
Kabilaan ang pila.
Oh, Port Maginoo, Ormoc. Oh.
Port Maginoo to Ormoc to.
Na, luspad ng mga tao.
Ako. Ilang araw na kayo itong stranded na to. Mga 3 araw, ganyan siguro.
6 na sila kuha nito.
Nako, grabeng haba.
Oh. Pila dito sa kilometros.
Laki <laughs> ng purisyo ginawa ng ano, San Juanico ah.
Oh, ano mo?
Na!
Yung mungke, sino ka jingke?
Eh,
Oh.
pipila pa tayo niyan. <laughs> Baka abutin tayo dito ng mga 3 araw o 4.
Tatlong araw, buwan yan.
Oh, grabe mga panakay, dito pa lang to.
Haba niya. Oh.
Lalo na doon sa loob ng ano, port.
Port Maginoo, Ormoc. Haba ng pila.
Maginoo to Ormoc. Nako, nako, nako.
Uy, kabila, kabila, dalawang kabila. Oh, parang kita nila. Paano kahaba yan? Ha?
Nako. Grabe oh. Tutuloy pa ba kaya itong iba dito?
Ano yan?
Kabilaan.
Port Maginoo. Pila. Isang linggo, isang buwan na bunin yan. Sama kabila, sama kabila. Oh, side by side. Port Maginoo. Ah, sige. Ano? Pakita ko, pakita ko. Oh, yan oh. Oh, yan ang Port Maginoo. Ah.
Diyan.
Yan, yan.
Ah, diyan lang ang Port Maginoo. Nako.
Kabila ng pila ko. Ha. Guys. May mga tayo ang lugar nila eh. Wala na <laughs> wala kalibang-kalibang.
Wala na. Alam na yung mga gilid dito.
Yan.
CR ng labas ito. Hanap ay pila pa ng GNT oh.
Oh, Port Maginoo yan.
Ah!
Oh. Isa.
Halakas, grabe pila. Kaya pa.
Ano tayo din sa pagkakatlaw.
Ay, nako.
Port Maginoo. Tawid sa Ormoc, Cebu. Pila, kabilaan.
Grabeng haba naman eh.
Kung isang barko lang patay na.
Ay, hindi.
Wala to.
<clears throat> Buwan abutin.
Oh, puro mga pulpak oh. Na! Kanang kasdulo pa.
Diba? Isang buwan yung abutin dyan.
Butan tayo ng isang buwan dito.
Tayo rin mamaya na, 5 taon. Ganun din. Yung iba, nag-uwi na eh. Oo. Wala na halos ang pilaan, no? Puno.
Hanggang dito.
Ito.